Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, tendera pala ang hinahanap nila. Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh, nakakaloka. Eto nga, di ba, may mga kumakalat na video dyan sa social media kasi yung interview nila yan, Mister Nawat, noong February pa, at saka si Khun Ann. Alam niyo, sa totoo lang, hindi naman sa pag-aano, naluloka ako sa kanilang dalawa. Yung isa, sinasabi ang gusto niya ay magaling magbenta. Yung isa naman ang sinasabi niya gusto niya maganda at mga mala-India ang beauty. O, di ba? Kung iisipin mo, sakit nila sa ulo. Bakit sila gano'n? <laughs> Oo. So, ako, ang reaction ko dyan ay naloka ako kasi, di ba, parang dapat tahimik lang sila, dapat hindi sila nagsasalita kung ano yung gusto at ano yung hinahanap nila. Kasi, para sa akin, napipressure yung ibang kandidata at yung ibang country, di ba? Parang, ano yun, wala na ba silang chance manalo dito sa Miss Universe? Yung mga tipong ganon. Mm-hmm. So, hindi ko alam kung gumagawa lang sila ng ingay para pag-usapan lalo ang Miss Universe, pero obviously talaga na meron silang kinikilingan. So, eto na. So, medyo nakakaloka. Ang Miss Universe kasi, ang pagkakaalam ko, isa siyang beauty pageant na talagang prestigious at hinahanap nila dyan ay yung sobrang ganda talaga. Yung ganda na masasabi natin, hindi lang siya maganda kundi complete package as empowered woman. Yung boses niya mahalaga kasi Miss Universe siya, di ba? So, yon. So, pero ngayon, era na to, medyo parang unti-unti nag-iiba ang Miss Universe. Yung mga panahon ni Trump era, basta talagang maganda ka, Diyosa ka, ay naku, mananalo ka dyan. Yung mga tipong ang katawan mo, maliit talaga ang bewang, ay nako, winner ka dyan. Tapos long-legged, yung mga tipong ganon. Tapos yung panahon naman nila, ah, ano, yung pumalit kay Trump, mhm, I M G, ang masasabi ko naman doon na yun talaga yung panalo Miss Universe kasi lahat eh, mabibigyan talaga ng chance na manalo. Like example, ang Philippines, then ang South Africa, and then ang iba pang bansa na masasabi na talagang meron silang pambato na very empowered. Dito ko naramdaman na iba talaga ang Miss Universe. Grabe talaga yung boses ng isang babae, o, di ba? So, yan. And then, pinalitan ni J K N, medyo nagkanda leche-leche na tayo. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung eksaktong hinahanap nila. Pero parang feeling ko bumalik sila dun sa ganda-gandahan. Oo. And then, ito ang pinaka nakakaloka kasi pumasok na si Mister Nawat. At ang gusto naman ni Mister Nawat, syempre, magaling magbenta. Di ba? So ako para sa akin, wala namang problema kung i-endorse ng isang kandidata ang produkto na nag-i-sponsor sa beauty pageant. Walang problema yon. So, ipopromote nila yung mga tipong ganun. Pero yung to the point na parang pagbentahin na nila, parang sales lady pa lang hinahanap nila, eh bakit hindi sila maghanap ng <laughs> sales lady na magbebenta ng mga produkto nila? Bakit dito nila pinasok sa beauty pageant, di ba? Kasi para sa akin, na medyo naloka ako. Naiintindihan ko na business, business in term of, ayun nga, di ba, ininegosyo sila, ipapackage sila, yung mga tipong gano'n. Ipapackage sila, yung tipong kapag inimbitahan sila, medyo may presyo, mga ganon. Hindi yung business o sige magtinda ka dyan. Kasi minsan, para sa akin, yung pagtitinda ng isang kandidata, hindi nakakaganda sa isang beauty queen bilang contestant, ha? Oo, yun. Kaya sana, hinay-hinay lang tayo dyan sa business-business na yan. Kasi kapag ganyan na kasi ang nangyari, ang hinahanap na ninyo ay sales lady, o, di ba? At ito naman si Khun Ann, ang gusto daw niya ay mala India ng beauty, o, ayan. So obviously naman na may tinutukoy siya dito kung sino yung gusto niya. Like example, si Veena kasi Indiana yan eh. Pero ang tanong ko, kailan ba naging Indian beauty ang Thailander? <laughs> Dahil parang feeling ko, never naman naging Indian beauty ang Thailand. Eh, ano sila eh, ah, talagang masasabi ko may pagkakahawig pa nga sila sa mga Pilipino yung beauty nila. Pero hindi ko nakita na Indian beauty ang Thailand. Sa sobrang tagal ko dito ha, never ko nakita yun. So doon na wonder ako. So Indian beauty, eh dapat sa India ka kumuha ng ipapanalo mo. <laughs> Yung mga tipong gano'n, yung dapat doon ka kumuha ng kandidata na gusto mo. Kasi unfair naman si Miss India kung may sumali dito sa Thailand na Indian beauty, tapos yung India ineltokuyo mo <laughs> pagkatapos ang pinili mo ay Thailand, tapos kasi mukhang Indiana siya, di ba? So para sa akin, hindi makatarungan yung mga ganyan na super announcement kayo sa mga gusto ninyo, lalo na kayo ang owner. So parang ang feeling ko kasi nakaka-pressure sa ibang candidates at yung mga ibang kan- kandidata. So nadidismaya, di ba? Mm-hmm. Pero syempre sa kabilang banda, ayan lang naman yung mga gusto nila. Mm-hmm. Kasi katulad na lang ng ibang owner, sinabi nila sa akin, ay gusto ko ganito ang mananalo. Pero hindi naman yung ganun yung pinanalo nila. So, dyan sa part na yan, ang akin, ang nakikita ko dyan ay yung preference lang siguro nila, kaya nila sinasabi. Pero at the end of the story naman eh, nakafocus pa rin naman sila siguro kung ano ang Miss Universe. Like example, si Victoria, di ba? Kung papansinin natin, hindi naman nila pinagbebenta si Victoria. Si Victoria ay yun, ganda-gandahan, punta dito, punta doon, o, di ba? Guest doon, guest dito. Ganon din si Sheynnis, di ba? So, ibig sabihin, hindi naman siguro nila pagbebentahin. Mm-hmm. So, pasok ba ang beauty ng Maria Ahtisa Manalo? Eh, di ba sinabi nga ni Khun Ann, gusto niya maganda. No, ayan, nagbigay ang Pilipinas ng magandang kandidata na talagang masasabi ko na may pagka-Indiana din ang beauty. Ah, talagang ito talaga legit ang ganda, walang retoke. <laughs> O, di ba? So, yon. So, akin, para sa akin, ah, malaki yung chance ni Ahtisa Manalo kung ang tinutukoy ni Khun Ann ay yung beauty, oo, na tinatawag. Yung beauty na meron si Ahtisa Manalo. Alam nyo guys, sa totoo lang, mataas yung kumpiyansa ko ngayong taon na to sa pambato natin dito sa Miss Universe. Eh, paano naman kasi sobrang ganda niya. Oo. At yung ganda niya, yung tipong talagang magugustuhan siguro ni Khun Ann. Oo. Malinis, maganda, mukhang mabango. Oo. At kakaibang Filipino beauty. Ayun na nga lang. So, kailangan din pa rin nila i-prepare si Ahtisa for sa mga aspeto ng kompetisyon dahil syempre para mas magustuhan siya lalo, di ba? Alam nyo guys, sa totoo lang, pag hindi pa nanalo dito si Ahtisa Manalo, maluloka na talaga ako sa Miss Universe ngayon kasi parang feeling ko mahihirapan tayo. Kung ang beauty na reference nila ay hindi natin ma-reach, oo, ay nako, good luck talaga sa atin. Hindi po pwede yung basta-basta lang na magpapadala tayo ng kandidato sa mga gusto ninyo na wala namang ganda, o, di ba? So, hindi po pwede yung mga ipilit natin yung mga gusto natin na yung mga Pinay beauty lang na, na alam mo yon. Mm, kasi Kailangan talaga maging mapili talaga sila sa pagdating sa mga beauty queen na ipapadala dito sa Miss Universe kasi nga, ayun nga tulad nga ng sinabi ko, sabi ni Khun Ann, maganda. So ako naman para feeling ko naman, yung reference na maganda, wala naman siya sinasabing mestiza, wala naman siya sinasabing dapat ganito yung kulay, wala naman ganun eh. Like example, Chelsea Manalo, nagagandahan siya kay Chelsea Manalo, kaya ginawa niya Miss Universe Asia, o, di ba? So yun yun, ibig sabihin, pasok yung panlasa niya, ah, pasok yung beauty ni Chelsea, ah, Chelsea Manalo sa panlasa ni Khun Ann. Kasi yung nakita naman niya si Chelsea talagang, oh my gosh, o, di ba? So ibig sabihin, pasok yung beauty niya. And then, siguro pwede ba tayo magpadala ng morena? Morena na maganda. Oo, yung maganda talaga. Yung ganda niya hindi dahil gumanda siya dahil may makeup. Like example, yung mga gandang katulad ni Maxine Medina. Oo, yung mga gandang katulad ni Maxine Medina na talagang kapag inayusan mo, magagandahan ka. So, ayun, pwede, pwede mo yun ipadala sa Miss Universe sa era ni Khun Ann. Yung mga tipong ganon. Ayun nga yung mga reference na sinasabi niyang beauty. Michelle Dee, I think hindi. <laughs> Charot. <laughs> I think ang gusto ni Khun Ann, yung talagang, alam mo yon, yung may nakikita siya na, na sobrang charismatic yung beauty. Kasi si Michelle Dee, pang modela eh. Oo, yung beauty ni Michelle Dee, pang modela, pang, ayun, ginawa nga nilang top ten. Dahil siguro ang hinahanap nga talaga nila, kung morena ka or oriental beauty ka, yung mga beauty katulad ni Maxine Medina. Tapos kung mestiza ka naman, siguro yung mga, uh, si Celeste Cortesi, hindi ko pwedeng maging reference natin yan eh. Kasi parang na-El Tocuyo siya eh. Siguro, uh, yung mas maganda pa, <laughs> yung mga tipong ganon. Ahtisa Manalo. So, tingnan natin kung ano yung mararating ni Ahtisa Manalo. Kapag nakarating yan sa top five or nag-winner yan, dapat yung mga ganong beauty. O, di ba? Pero ako, kumpiyansa ako na may ganda ang Maria Ahtisa Manalo at parang feeling ko magugustuhan naman siya ni Khun Ann. Tulad na sinabi ko, pag hindi pa nila napanalo yan si Ahtisa at hindi nila nalagay sa top five, ay ewan ko na lang, <laughs> Philippines. Nako, mag-back out na tayo sa Miss Universe kasi mahihirapan talaga tayong manalo dyan ng bonggang-bongga. Kasi ang reference ng beauty na tinatawag nila, eh, kailangan sobrang ganda mo. O, di ba? So, mahirap, mahirap manalo.
Pero kasi mahirap talagang manalo sa mga ganitong organization na meron talaga silang hinahanap. Hindi sila nagbe-base sa performance, hindi sila nagbe-base sa kung ano ang magiging eksena ng kandidata. Nagbe-base talaga sila kung marami kang mabebenta <laughs> at alam mo yon na may ganda ka, o, di ba? Sa madaling salita, ang reference na hinahanap nila ngayon ay sales lady. High sales lady. Ganon. <laughs> Diyos ko, high-end na ano, yung kumbaga, pinakamataas na, na standard ng pagiging isang sales lady ang Miss Universe. <laughs> Charot. Anyway, so malalaman natin yan lahat sa mga darating na panahon. Uh, kung ang mga sinasabi ba nila, ano ba yung basihan. So, alam na natin kapag pinanalo nila ang yung reference na sinasabi nila, hindi dapat ganun din ang ipapadala natin sa susunod na taon para kung gusto natin kumabog or kung magpagbabasihan lang natin ay ganda at talino at kung hindi naman oobra yun sa kanila, eh wala din, o di ba? Diyos ko. Pero Maria Ahtisa Manalo, parang feeling ko pasok sa panlasa ni Khun Ann yan. At parang feeling ko talagang aariba yan ng bonggang-bongga. Kaya magtiwala lang tayo, guys. Pero kayo ang tatanungin ko, ano naman ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo pasok si Ahtisa sa panlasa ni Khun Ann? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.